Sa kilid ng kalsada, sa bayan ng Valencia, may kakaibang tanawin na tila galing sa ibang mundo.
So good morning mga koys. So binisita na naman natin dito mga koys ang ano dito, no? Ang Palinpinon Sulfuric Vent nga makita naton diri sa may kilid sang Palinpinon Road.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Negros Nibay. Sa araw na ito ay ating pag-usapan ang misteryo sa likod ng Palinpinon Sulfuric Vent. Dito sa bayan ng Valencia sa Negros Oriental, tila may isang misteryo sa gilid ng kalsada.
So good morning mga koys. So binisita na naman natin dito mga koys ang ano dito, no? Ang Palinpinon Sulfuric Vent nga makita naton diri sa may kilid sang Palinpinon Road.
Mainit na singaw, usok na walang tigil direkta galing sa bituka ng lupa ang makikita mo dito sa gilid ng kalsada. Parang laging may fiesta. Ngunit hindi mo alam ang mga niluluto nila. Ito ang sulfuric vent dito sa Palinpinon Road na sakop ng Valencia. Isang paalala na nasa ilalim ng ating mga paa, buhay at kumikilos ang mundo. Hindi lang ito ordinaryong usok. Ito'y sulfuric gas na matagal nang dumadaloy mula sa bulkan. Tahimik, ngunit mapanganib kung lalapitan ng walang ingat. Isa itong paalala na kahit ano pa kaganda ang ating kalikasan, ay laging may daladala itong panganib. Kaya bilang isang tao at tayo po ang nakakaalam, karapatan po natin ang laging mag-ingat. Ito ang sulfuric vent ng Valencia. Tahimik na hininga ng lupa. Isang misteryo na nakikita mo lang sa gilid ng daan. Ako si Negros Nibay, laging tandaan. Taga Negros taya. Damo di Chada. Salamat.